Grabe, nakakalaway talaga tong bibingka natin. Yung ganitong itsura talagang nakaka-invite kumain. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ko i-prepare at lutuin ang 5 kilos na bigas na bibingkahin natin. At mga tips na rin para mas lalong gumanda yung bibingka natin. And lastly, yung costing kung magkano yung gagastusin sa 5 kilos na bigas. At ito na nga, ibinuhos ko na sa balde yung 5 kilos na bigas para ibabad natin to overnight. Hinugasan ko lang to ng dalawang beses. Tapos hayaan na natin siya mag-overnight para mas malambot siya gilingin. At para naman sa gata, nag-prepare ako ng 10 niyog medium size para sa 5 kilo. Dapat pag 5 kilo tapos katamtaman lang yung laki yung niyog, dapat times 2, kaya 10 pieces na niyog. Pero kung malalaki yung niyog nyo, pwede na doon 7 or 8 pieces. Nilagyan ko lang din siya ng 10 cups water, hot water yung nilagay ko para mas madaling kumatas yung niyog. Isa ito sa mga technique para talagang gatang-gata yung niyog. Kuhang-kuha lahat yung katas niya. Dahil nga mainit yung tubig na nilagay natin, ginamitan ko na lang ng sandok sa paghalukay at maya-maya din ay kakamayin natin to para mas mapiga pa natin. At ito na nga yung gata natin, no? Pinapakuluan ko na siya sa malaking kawali. Yes, ito ay isang tips. Isa ito sa mga ginagawa ko para hindi madaling mapanis yung bibingka natin kahit maghapon. Ay dapat yung gata pinapakuluan mo na bago ihalo sa ating bibingka mixture. Lalamigin lang natin to at habang pinapa-electric fan na, naasikasuhin naman natin yung ating binabad na bigas. At ito na nga yung binabad natin na bigas. Hinugasan ko ng 4 na beses tapos tinanggalan ko ng tubig. As in sinala ko para wala talagang tubig kasi malaking factor yon pagdating sa sukatan ng gata. Dapat talaga walang ibang tubig kundi yung gata lamang. Itong gata na nilalagay natin ay ito yung pinapalamig natin na gata. 15 cups na gata ang ilagay natin sa 5 kilos. Kasi sa isang kilo na bigas dapat ay lalagyan siya ng 3 cups na gata. So 3 times 5 equals 15 cups dapat ang mailagay dito sa ating mixture. Dapat ganito yung itsura niya at dadalhin na natin to sa palengke para ipagiling. Pagkatapos nga magiling ay nilagyan ko kaagad ng 2.5 kilos na asukal. Brown sugar ang ginamit ko. Yung iba ay white. Sa akin ay brown lang kasi mas mura siya ng konti. Haluin lang ng maigi hanggang sa mag-incorporate. Tapos tikman ang mixture. Kung nakukulangan pa kayo sa tamis, pwede nyo padagdagan ng kalahating kilo. Maximum kasi sagad ng 3 kilos ang 5 kilo kung pambenta ito. Nilagyan ko pala ng kunting margarine itong ating bibingka. Pero kahit wala ito, basta sakto sa gata ang ating bibingka ay talagang masarap. Yan ang pinakasekreto, dapat sakto sa gata, huwag tipirin sa gata. At ngayon naman ay ilagay na natin yung 2 kutsarang yeast. Tinunaw ko ito sa kaunting tubig para hindi ako mahirapan sa pagmix.
Hayaan ang mixture na nakababad 1 o hanggang 2 oras depende sa gamit niyong yeast. Yung sa akin kasi ay 2 oras bago siya ma-activate, kaya ganun katagal. Kaya dito pa lang sa gilingan ay tinitimplahan ko na siya para habang bumabiyahe kami ay kumakain na siya ng oras. Para pagdating namin sa venue ay konting oras na lang yung aantayin namin at magsisimula na kaming magluto. Dating nga namin sa lugar kung saan kami magluluto ng bibingka ay piniprepare agad namin yung hulmahan ng bibingka. Nilagyan namin lahat ng dahon. Tapos pinapaapoyan na namin yung bingkahan para uminit na din siya. Sana all uminit. Charot. <laughs> Anyways, ito na yung itsura ng ating mixture after 2 hours. Haluin lang din ng maigi hanggang sa mawala yung mga bubbles. Pag ganito na nga yung texture ay pwede na itong lutuin. Ilagay sa molders tapos lutuin na natin para makakain na tayo. Charot. At ganito naman ako maglagay sa mga molders. Talagang tinatakal ko ito para sakto yung laki. Same sila ng laki, pare-pareho ng laki kasi nga binebenta natin to. Pagkatapos nga natin to lagyan lahat ay isasalang na natin to sa apoy. Lulutuin lang natin to ng 5 minutes kung sakto o kargado sa apoy yung ating bingkahan. Pero kung kuwang-kuwang, kuwang-kuwang. <laughs> Pero kung kulang sa apoy ay 8 to 10 minutes ang luto nito. Minsan ay susobra ng konti. Depende talaga sa apoy. Dapat sakto sa apoy talaga para mag-crack din yung bibingka. Yan. Tips naman natin yan. Isa din sa factor yung apoy. Pag walang apoy, usok-usok lang, talagang hindi masyadong nagka-crack yung bingka. Kaya hindi lahat nagka-crack. May nag-crack, merong hindi. Pag marami hindi nagka-crack, ibig sabihin kulang talaga yon sa apoy. Halimbawa dyan, ang bibingka ng Mandaue, hindi nagka-crack talaga yan kasi niluluto lang nila yan sa uling, alalay at mahina lang yung apoy. Ito naman sa atin ay malabibingka ng Catmon. Talagang nabibiyak yung gitna kasi nga mas lami ang bibingkang liki. Charot. <laughs> Ang importante lang naman ay naluto ng maayos at masarap yung bibingka, nabiyak man o hindi. So, dinhi lang usata, yung gusto malaman kung magkano yung ginastos natin sa 5 kilo, yung complete costing natin ay nasa description or nasa comment section. Check nyo na lang doon mga B. Bye-bye!